Magandang araw mga pangga. Ito po ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ah, tingnan niyo mga kapatid. Narito po kami sa Sitio Manarang, Barangay Batbat, Guinobatan, Albay. Tingnan niyo ang aming lupang sinilangan. Hindi nagbabago. Mula pa ng panahon ng Kastila, wala pang kalsada dito. Panahon ng Hapon, wala pa rin hanggang ngayon. Panahon na ng anak ni President Ferdinand Marcos, wala pa rin kalsada dito sa amin. Nung maliit pa ako, pag pumupunta kami sa school, isang oras ang lakaran bago ka makarating sa school. Kung pupunta ka naman sa bayan, apat na oras ang lakaran bago ka makarating sa sakayan papunta ng kalsada. Tingnan ninyo mga pangga. Ilang dekada pa po ang aabutin namin para malagyan ng kalsada dito. Baka abutin pa ng limang dekada, wala pa rin kalsada sa aming lugar. Kawawa naman ang mga magsasaka at mga naninirahan dito. Nung maliit pa ako, marami ang mga bahay dito. Pero ngayon, tingnan ninyo, parang wala nang bahay. Hmm. Tingnan po ninyo.